So yan guys, Pogiboymigs na naman nga pala to. Samahan niyo ako sa trip ko. Saan trip nyo lang din yung trip ko. Let's go! Guys, alam ko marami nag-aabang ng sneaker collection ko. Matagal ko na nakikita sa YouTube, sa TikTok recently. Shoutout kay JX4. Ayan, siya talaga yung parang nagbigay ulit sa akin ng idea gumawa nitong content na to. Marami nagtatanong kung ano nga bang collection ko kasi madalas ito yung background ko pag nagla-livestream ako or kung ano man yung, kunyari nagla-livestream ako, madalas ito yung background ko, tapos madalas nakikita siya sa mga video. So ngayon, solo vlog lang tayo. Kung makikita nyo, naka-microphone tayo kasi papakita ko sa inyo yung mga sneakers ko. Hindi pa lahat ito. Pero anyways, disclaimer lang, hindi na ako like sneaker collector or sneakerhead. Ito lang yung mga nakolekta ko from like, nung time na sneakerhead ako. Kung di nyo alam, talaga nag-start ako mag-content talagang dahil sa shoes. Talagang love na love ko yung shoes nung 18 years old ako, nung pag-graduate ko nung high school. Tapos nagtrabaho ko, talagang gusto ko mangolekta ng shoes. Tapos isang beses pumunta kami ni Frank sa isang car meet. At tapos nung nakita namin yung sa car meet, men, ang daming magagandang kotse. Sabi namin ni Frank, okay, we're done. We're done buying shoes. Mas gusto na natin yung mga kotse. Pero yun, anyways, disclaimer lang, may mga marami na rin ako mga nabenta na sapatos. Wala na akong ganong heat. Nabenta ko yung mga Off-White na Jordan 1 ko, Sean Wotherspoon na Air Max, Travis Scott at na Jordan 4. Tapos meron pa ako ng mga Yeezy na nabili noon nung nag-drop yung Yeezy. Ang dami ko nabili, like 12 to 13 pairs. Tapos nabenta ko rin yung mga yon. Pero anyways, ito na yung pinaka-humble na shoe collection ko. Gaya nga nasabi ko, hindi na ako gaano nangongolekta. Kung makikita nyo, sira-sira na yung mga box kasi like parang ginagamit ko na lang siya. Hindi na nga ako gaano bumibili ng mga shoes eh. Parang na-adapt ko na kasi yung mga parang style ni Bugoy na Koy-Koy na parang plain lang. Alam niyo yun, tamang plain lang, tas tamang buns lang or anything. Pero anyways, magsimula tayo sa dito sa side na to. Ito yung parang, ito yung sapatos. Ito, unahin na natin itong sapatos na to. Ito talaga yung unang Yeezy na talagang binili ko ng my first earned money simula nung gumraduate ako nung high school, tapos nagtrabaho ako. At the time, yung mga Yeezy is nag-average siya ng mga around $500 to $700. Tapos itong Yeezy Calabasas, ito yung cheapest one nila at that time. Parang binili ko ata ito ng mga $330. So at the time, ito na yung pinakamurang Yeezy no kasi sobrang hype ng Yeezy nung panahon na yon. At gusto ko lang ng sapatos na mai-start ko yung content ko, no, ng pagiging Shoe collection, gaya nga nasabi ko, ito yung una ko talagang parang niche kung tawagin nila, no? At yun nga, na-fell out of love ako kasi nga parang, yun nga, paulit-ulit. Every single Saturday may nagda-drop na Jordan. Every single Saturday may nagda-drop na Adidas collab. Every single Saturday may nagda-drop na sapatos. Every single weekend may nagda-drop na sapatos. And there's no point na bili ka na bili every Saturday, tapos ipakita, i-review, tapos wala, tambak na naman yung sapatos. Mas maganda yung kotse, di ba? Kunyari, isipin mo, yung target ko, Mustang GT. Pag naka Mustang GT ka, ang dami mong pwedeng gawin content, ang dami mong pwedeng puntahan car meet, ang dami mong magagawang content na adventurous. So, pero anyways, ito yung una kong Yeezy. Gaya nga nasabi ko, para ma-start yung channel ko. At the same time, syempre hype din yung Jordan nung time na yon, pero bumili ako ng classic na Jordan 5 Grapes. Ito yung pangalawa kong like binili nun after like my third, fourth paycheck, Jordan 5 Grapes. Kung makikita nyo, 2013 pa tong sapatos na to. Pero kita nyo naman, hindi siya ganun ka yellow, pero gamit siya. Pero kita nyo, sobrang icy niya. Isipin nyo, 2013 pa tong nilabas tong Jordan 5 Grapes na to. And kita nyo, oh my goodness, sobrang crispy pa niya. Nabili ko to at that time, mga I think 220 sa GOAT app during 2017, 2018. So, yan. Yun lang naman yung, ito pa, may isa pa akong isang pinaka-importante na may sentimental value na shoes. Itong Yeezy Blue Tints. Yan, ito very memorable din sa akin and very sentimental tong sapatos na to kasi regalo sa akin ng mama ko to. Ito yung first Yeezy 350 ko, kaya kita nyo kahit sobrang beat niya na, talagang kinikip ko pa rin siya dito sa collection ko kasi nga bigay ng mama ko to sa akin. Ito yung first ever na Yeezy Zebra ko. And at that time, I think nasa 400, 300 to $400 to. And para bilhan niya ako ng ganong regalo is sobrang like, kaya kinikip ko to. Pero anyways, magsimula na tayo sa shoe collection natin. Magsimula tayo dito sa gilid. Meron tayong Vans. Itong isa ko sa go-to na sapatos. Itong Vans na to. Mahilig ako sa Vans, especially lately. Tumatanda na ako, gaya nga nasabi ko, hindi na ako ganun ka-in sa sneakers. So, Vans, yan, kung makikita nyo. Yan, ito yung gamit ni Bugoy na Koy Koy, no? Kaya parang everyday ko na siyang ginagamit. Pati si Nick Makino, nung nasa New Jersey pa siya, nagda-daily vlog siya. Yan yung gamit niya. Pasensya na kayo kung medyo madungis kasi galing ng time work. Second pair sa shoe collection natin, Nike Blazer. Pabilisin lang natin to para hindi tumagal yung video. Yan, Nike Blazer na high top. Sobrang ganda. Reminds me ng parang si Michael J. Fox sa Back to the Future. Tapos, pang basketball, halo-halo na to guys, yung collection natin kasi para mabilis tayo, no? Pero anyways, oy, may nalaglag.
Pero anyways, ito, Adidas na, ewan ko nung sapatos to. Pero nakita ko si Coach Mabs, gamit niya to. Etong sapatos na to, parang isa niya sa favorite to. Kaya binili ko. Kaso nung sinuot ko, malaki yung ano, nag-heel slip siya. So, hindi ko siya ganong trip. Kaya kita nyo parang hindi ko siya ganong nagagamit. Pero siguro gamitin natin sa future pag nag-basketball tayo para extra lang natin yan, no, in case na malaspag na iba nating sapatos. Tapos ito, I think Allen Iverson question or answer ata to. Basta parang yan. Yan, Allen Iverson. Ganda, solid. Tapos, meron din tayong Yeezy Pirate Black. Yan yung mga heaters natin. Wala na to in order. Papakita ko na lang sa inyo. Raw stuff. Tapos, meron tayo ditong Vans. Yan, na checkered, slip-on. Kaya nga nasabi ko, marami kayong makikitang Vans kasi mahilig ako sa Vans. Tapos, meron tayong trainer. Kung di nyo alam dati, like lagi tayo tumatakbo mga 3 miles every single day. Pumayat tayo noon. Ngayon, pumapayat na ulit tayo. Nag-lose tayo ng 15 pounds ngayon. At pero that time, 160 lang ako noon. Lagi akong tumatakbo. Yan, meron tayong Nike Zoom Pegasus trainer. Tapos, ito, sobrang hype din ito nung during panahon ni Kanye, yung Ultra Boost na triple white. Yan, sobrang dungis na. Tapos, meron din tayo dito, sobrang big fan ako ni Derrick Rose, guys. Dalawa yung Derrick Rose pair ko dito. Isang Derrick Rose 8 ata to or 9. Yan, may mga pang-basketball din tayo. Tapos, sumunod. Meron din tayong mga, ewan ko kung mga interested kayo sa ganito. Yan, may Crocs tayo. Tapos, meron tayong Gucci slides. Yan, Gucci slides. Tapos, meron din tayong Yeezy slides. Yan, so ito yung mga collection natin. Dami na nito, guys. Di ko na nga na ano to eh. Tapos meron tayo ditong Antetokounmpo ata to eh. Giannis, no? Yan, Giannis 1. Antetokounmpo. Meron tayong boxing shoes dito. Yan, sa mga interested kung gusto ng boxing shoes, hit me up. I don't need it. Yeezy. Citrin ata yung tawag dito. Yan. Meron tayong another Antetokounmpo. Yan. Another one. Vans Slip-On. Meron pa tayong isa. Meron din tayong old school na Vans. Hindi ko favorite to. May isa akong favorite na everyday kong ginagamit. Pakita ko na sa inyo. Ito. Ito ang everyday kong ginagamit. Kaya hindi na ako nangongolekta ng mga shoes. Kasi ito ng everyday ko, guys. Tsaka yung isang pampugoy na kuy-kuy. Makita nyo, bagay siya sa lahat ng forma. Tapos, hindi siya yung regular na old school fat lace, fat tongue. So, yan. Sobrang nito everyday. Kundi ito, Yeezy 700. Itong anong everyday ko. Kita nyo, sobrang dumi niyan. Meron tayong New Balance 550. Tangina, Roblox na to, men. O, Reebok Classic. Meron tayong Yeezy 500. Yan, meron tayong A6 tsaka Fresh Kicks collab. Yan. New Balance. Favorite ko rin to everyday. Sobrang komportable. NMD. May mga NMD din tayo. Tapos, another slip-on. Yan. Tapos, kung in kayo sa mga Kappa, meron na ako mga Kappa slides. Meron tayong pamorma. Tapos, ito talaga yung pinaka-favorite kong Derrick Rose shoes. Naalala ko sa Pilipinas, hindi lumabas to. Ang lumabas na version nito yung maitim sa unahan. Tapos, nung umuwi ako, ito yung dala ko. Ako lang yung meron nito, <laughs> men. Nung naglalaro ng liga, lahat sila napapatingin. Sabi nila, bakit yung sa akin all black? Parang ito hindi nirelease. Tapos yung white na ganyan. Ito talaga yung sumikat na Derrick Rose shoes noon. Kaya nung nire-release siya, bumili ulit ako. Kita nyo, laspag na. Kasi sobrang komportable niya. Sobrang sarap sa paa. Tapos, Kyrie 1. Meron tayong mga Kyries. Yan, Kyrie 1 Classic. Thanksgiving ata to or Easter. Tapos meron din tayong Kyrie Lows. Yan, bago pa oh. Hindi pa natin nagagamit. Meron din tayong USA Air Max. Yan, plug ng USA kung makikita nyo. Boom. Meron din tayong, eto malupit din to, Jordan 14 na Supreme. Yan, Jordan 14 na Supreme. Tapos, Jordan 1 Bread. Nakalimutan ko yung tawag dito eh, pero bread yung colorway niya. Pero satin bread ata tawag dito. Yan, tapos meron tayong Fila. Yan, favorite ko rin yan. Ganda oh. Yung nauso nito, yung puti eh, sa Pilipinas. Tapos meron tayong Reebok. Yan. Favorite ko rin yung Reebok. Dati yan ang daily ko. Tapos meron din tayong Puma ni J. Cole. Yan. Dream. The Dream. Yan, J. Cole. So ito, Dream Dreamer. So meron tayong yung kay Wiz Khalifa, yung I got so much love for you. I got so many people trying to run my name. Yan, Wiz Khalifa natin yan. Meron tayong another New Balance. Yan. Tapos, Yeezy 380. Yan, meron tayong Yeezy 380. Solid din yan. Ito, favorite kong pang basketball to, guys. Ang ganda nito, inuwi ko sa Pilipinas to. Yan. Melo Rick and Morty. Grabe itsura niya. Isipin nyo pag nasa court kayo, kitang-kita yung ano nyo. Tapos, meron tayong Wave Runner.
And Wave Runner. Sobrang solid din yan. Kagati. Iba. NMD na pink. Ganda. Solid din. Meron tayong Vans ulit. Sobrang hilig ko sa Vans, guys. Ito nang actually like favorite kong shoes ngayon. Vans lang, man. Simple lang naka-Vans. Meron pa tayo isang all blackout na Vans. Yan. Ito, Vans ko na to simula pa nung high school ako dito. Third year high school. Sobrang linis pa rin niya. So, meron tayo ditong Jordan 1 Royal. Sa Jordan 1, meron silang tinatawag na butter leather. And gusto kong ma-experience yun. And yung iba sobrang mahal. Pero itong Royal Ones, butter leather din siya. Pero mas mura siya kumpara sa iba na retro na Jordan. Meron din tayong Nike Dunks. Meron din tayong Adidas Superstar. Ayan. Meron din tayong isa pang Jordan 1 Ico. Parang Chicago colorway siya. Tapos, I think, ito, may mga pantakbo din tayo dito. Ayan, pantakbo. Ayan, mga trainers natin. Tapos, ito, last na pang basketball. Adidas Exhibit. Pero anyways, yan ang ating shoe collection. Sana nag-enjoy kayo sa ating munting video. Pasensya na kayo kung ito lang ang vlog natin ngayong araw kasi guys, grabe pagod na pagod ako galing akong work. Pero sana nag-enjoy kayo. I-edit ko na to para ma-upload ko na agad. At yun, comment kayo down below kung ano pa mga gusto nyo makita ang video.